Noong nakaraang buwan ng June two, dalawang business development executives mula sa prestihiyosong medical companies ay tumanggap ng imbitasyon mula sa babaeng Chinese. Sila ay nagkakilala sa medical trade show sa Paris noong May. Inimbitahan sila para bisitahin siya sa Mediv, isang medical equipment company sa Pilipinas. Ang hindi nila alam na sa oras na sumakay na sila ng eroplano ay nabibilang na pala ang mga oras ng kanilang buhay. Noong July one, two thousand twenty-four, isang libing ang ginanap sa Beijing Babaoshan Cemetery para sa lalaki na pinatay sa kasong kidnapping. Ang kanyang pangalan ay si Xia Kefu, thirty years old. Si Xia ay pinanganak sa Yuanjing, Hunan Province sa China. Siya ay nagtapos mula sa Hunan City University at nagtrabaho sa Lepo Medical Equipment. Sa oras ng kanyang pagkamatay, siya nagtatrabaho bilang Marketing Director ng Suzhou Rainmed Technology, isang Hong Kong listed na kumpanya. Si Xia ay napakaresponsable, magaling sa trabaho at mabait. Ang pangalawang biktima naman ay si Jimmy Jing Sun. Si Jimmy ay forty-six years old at ipinanganak sa Beijing. Siya ay nag-aral ng chemistry sa University of California, Irvine at kalaunan ay nagtrabaho sa Abbott Vascular. Naging U S citizen siya at bumalik sa China para umpisahan ang sariling medical device company. Si Jimmy ay may tangkad na one hundred ninety centimeters at maganda ang pangangatawan dahil mahilig siyang pumunta sa gym. Kilala siya na maintegridad, masigasig at malawak na social network. Ang dalawang lalaki ay magaling at kilalang negosyante, lalo na pagdating sa medical device industry. May ng taong ito, si Xia at Jimmy ay dumalo sa Euro P C R Medical Exhibition sa Paris, France. Sa nasabing event ay nakilala ni Jimmy ang babaeng Chinese na ipinakilala ang kanyang sarili na si Lina. Si Lee ay isang medical equipment dealer sa Pilipinas na nagtatrabaho sa Mediv. Ayon kay Lee, ang kanyang boss ay kilalang Chinese businessman mula sa Fujian at may mga koneksyon sa mga may mataas na katungkulan sa gobyerno ng Pilipinas. Itinuon umano ng kanyang boss ang atensyon sa medical business dahil sa pagbagsak ng real estate market. Ang kanilang kumpanya na Mediv ay may plano daw na makipag-partner sa mga major hospital sa Maynila at mag-e-expand sa iba pang lalawigan sa susunod na taon. Ang kanilang kumpanya ay may taunang kita daw na lumalampas sa fifty million dollars. Makalipas ang isang buwan ay nag-usap ulit sina Lee at Jimmy tungkol sa medical business. Hinimok ni Lee si Jimmy na pumunta sa Pilipinas para sa on-site inspection at para mapag-usapan nila ang product distribution sa bansa.
Pinadalan siya ni Lee ng mga company certificate at business invitation. Inimbitahan ni Jimmy si Xia para samahan siya papunta sa Pilipinas. Sa medical device industry ay karaniwan na makakakilala ka ng mga potensyal na mga customer sa mga exhibitions. Kinakailangan lamang na panatiliin ang kontak sa mga nakilala at bisitahin ang lugar para mapag-usapan ang tungkol sa negosyo at ang deal. Kung ang product categories naman ay magkaiba, typical din ito para sa mga developer ng negosyo mula sa iba't ibang kumpanya na magsama-sama para ma-explore ang market. Inimbitahan din ni Jimmy isa pang kaibigan sa kaparehong industriya na si Wei, ngunit tumanggi ito dahil sa hassle sa pagkuha ng visa. June twenty, two thousand twenty-four, twelve fifty-five ng hapon, umalis si Xia at Jimmy mula sa Beijing Capital International Airport. Ang kanilang sinakyan ay Philippine Airlines Flight P R three five nine papuntang Maynila at ang dating nila ay alas sais ng gabi. Katunayan ay may return ticket na silang dalawa pa China ng June twenty-three. Bago mag-take off at matapos makalanding ay pinaalam ni Jimmy sa kanyang assistant na si Zhao tungkol sa kanyang mga gagawin at pupuntahan. Matapos makapaglanding ang eroplano sa Maynila, ay nag-send pa si Xia ng message sa kasamahan sa trabaho sa China gamit ang WeChat at kasunod noon ay hindi na siya makontak. Matapos nilang makuha ang kanilang mga bagahe ay kinita ni Xia at Jimmy ang tao na pinadala ni Lee para susundo sa kanila at agad silang sumakay sa sasakyan. Bandang six fifty-seven ay nag-send si Jimmy ng kanyang picture habang nasa loob ng sasakyan sa isang kaibigan sa pamamagitan ng WeChat. Kasunod noon ang kanyang telepono ay hindi na rin makontak. Bandang alas kwatro ng hapon ng June twenty-one, ang assistant ni Jimmy na si Zhao ay nakatanggap ng WeChat call mula mismo kay Jimmy at sinabi na may problema daw siya. Sinabi niya na natalo siya sa larong poker at apurang humiling na padalan siya ng fifteen million R M B o halos one hundred twenty million sa peso at sinabi na ipadala ito sa itinalagang account. Humiling ng video call si Zhao ngunit tumanggi si Jimmy dahil busy umano siya at iginiit na agad itong mangolekta ng pera mula sa kanyang mga magulang at mga kaibigan. Binigyang diin pa niya na dapat kinabukasan ay makapagpadala na ito ng five million R M B o halos forty million pesos at hinimok si Zhao na manahimik at maging maingat. Dahil sa pakiramdam na parang may mali ay agad na kinontak ni Zhao ang pamilya ni Jimmy at ilang mga kaibigan. Bandang alas siyete ng gabi, isa sa kaibigan ni Jimmy ni si Gao ay sinabi kay Zhao na maaring kinidnap si Jimmy dahil sinabi niya na natalo siya sa larong poker at ang lahat ng malalapit kay Jimmy ay alam na hindi ito nagsusugal.
Katunayan, noong June twenty-one, bandang alas onse ng umaga, ay nakatanggap din ng ilang mga tawag sa WeChat ang asawa ni Xia mula kay Xia mismo. Sinabi ni Xia sa asawa na nawala ang kanyang pera sa club at kailangan niya ng five million R M B o forty million pesos. Hindi nagtagal ay nagpakilala ang tumawag ng mga kidnapper at nagbabanta may gagawin silang di maganda kapag hindi na ipadala sa kanila ang pera. Doon na ipinaalam ng kanyang asawa ang nangyari kay Xia sa kanyang pamilya. Ang pamilya ni Xia ay nagpatuloy sa pakikipagnegosasyon sa mga kidnapper nung nalaman nila na sinasaktan na siya. Sinabi ng pamilya ni Xia na ang pera ay handa na sa loob ng isang oras. Ngunit sa kasunod na tawag ay humingi na ang kidnapper ng twenty-five million R M B o halos two hundred one million sa peso. Sa panahon ng pakikipagnegosasyon ng pamilya ni Xia, ang kidnapper ay patuloy pa din sa paghingi ng pera at panay banta nila na sasaktan nila ulit si Xia. Nagpadala pa sila ng pictures at voice messages habang binubugbog nila si Xia. Pagkatapos ng mahabang negosasyon ay sa wakas ay napagkasunduan na nila ang halaga ng ransom money na three million R M B o halos twenty-four million sa peso. Sinabi pa nila na kailangan ay mapadala na muna ang kalahati sa pinagkasunduang halaga at pakakawalan nila si Xia matapos nila maipadala ang kalahati. Hindi alam ng mga kidnapper na kinontak na din ng pamilya ni Xia ang mga Chinese police, ang Chinese Embassy sa Pilipinas, mga pulis sa Pilipinas at ang anti-kidnapping unit. Samantala, gabi ng June twenty-one, ang pamilya at mga kaibigan ni Jimmy ay inireport din sa mga pulis ang nangyari sa kanya. Nakipag-usap din sila sa pamilya ni Xia para sa mga gagawin nilang strategies. Sinabi pa ng tumawag na wala pa ang pera mula kay Jimmy at kung hindi nila ito maibigay sa tamang oras ay nasa panganib ang buhay ni Jimmy. Sinubukan pang iantala ng pamilya ni Jimmy ang pera at sinabi sa mga kidnapper na kailangan nila ng sapat na oras para makalikom ng pera. Noong June twenty-two, bandang alas nuwebe ng gabi ay gumawa ng WeChat group para sa pamilya ni Jimmy at mga kaibigan para makapag-usap silang mabuti at makapagplano ng mga gagawin. Kinontak din nila ang mga pulis sa China, U S Embassy sa Maynila at mga pulis sa Pilipinas at pulis sa U S. Katunayan, noong June twenty-one pa lang ay may kaibigan na si Jimmy na nag-report ng kaso niya sa office ng Overseas Citizen Services sa U S. Ngunit nakatanggap lamang siya ng voicemail. Makalipas ang twenty hours ay nakatanggap siya ng tawag at sinabi sa kanya na dalawang araw pa ang ilalaan bago maproseso ang kaso dahil nagkataon na weekend kinabukasan. Tanghali ng June twenty-three ay sinabihan ng mga pulis sa Pilipinas ang pamilya ni Jimmy na kailangan nilang makontak ang U S Embassy at ang Philippine Anti-Kidnapping Group. Bandang seven twenty-three ng umagang iyon ng June twenty-three ay nakatawag pa sa huling pagkakataon si Jimmy sa kanyang ina at nagmamakaawa na magpadala ito ng two hundred thousand R M B o one point six million pesos para makainom siya ng tubig. three thirteen ng hapon ng kaparehong araw ay nag-send siya ng huling message na magpadala na sila ng pera.
Ngunit ayon sa mga kaibigan ni Jimmy ay malamang hindi si Jimmy ang gumawa nun. June twenty-four, ang F B I ay nakialam na sa pamamagitan ng pagpapadala ng dalawang agent sa Pilipinas para mag-imbestiga. Malinaw na inabuso at sinasaktan sina Xia at Jimmy. Ayon sa isang source, ang tumawag na lalaki ay may Fujian accent na kaparehong accent kay Lee at may Minnan accent din ito. Tumanggi na tumanggap ang mga kidnapper ng maliit na halaga para mailigtas ang buhay ng dalawang lalaki. Tanghali ng June twenty-four ang deadline ng ransom para kay Xia. Makalipas ng isang oras ay nagpadala ang pamilya ni Xia ng three million R M B o kulang-kulang na twenty-four million sa peso sa dalawang magkaibang accounts na itinalaga ng mga kidnapper. Na ayon sa balita, ang perang yon ay nagmula sa kumpanya ni Xia. Sa kabila ng pangako ng mga kidnapper na pakakawalan siya matapos nila matanggap ang pera, ay hindi nila yon ginawa. Pagkatapos noong June twenty-five at June twenty-six, ang local media ng Pilipinas ay inireport na may natagpuan na dalawang bangkay ng mga lalaki na nagmatch sa description ni Xia at Jimmy. Ayon sa report, bandang eleven twenty ng umaga ng June twenty-four sa Lavis Village sa Camarines Sur, ang thirteen-year-old na batang lalaki kasama ang kanyang mga magulang ay napadaan sa isang liblib na lugar, kung saan ay aksidenteng nadiskubre ng bata ang dalawang katawan na nakabalot sa kumot. Agad nilang inireport sa mga pulis ang nakita at dumating naman kaagad ang mga pulis. At matapos ang preliminary investigation ay kinumpirma nila na ang mga namatay ay may edad sa pagitan ng thirty-five to forty-five. Ang mga katawan ay malinis maliban na lamang sa mga pasa. Walang mga sugat o tama ng baril at hindi pa naaagnas. Ayon sa mga pulis ay maaaring umaga pa lang ng araw na yon itinapon ang mga katawan. Kinuha ang mga katawan para sa mas malalim na investigasyon at para makumpirma ang kanilang pagkakakilanlan at sanhi ng kanilang pagkamatay. Sa resulta ng preliminary autopsy ay lumalabas na ang mga katawan ay may maraming pasa ngunit walang malalang sugat. Pinaniniwalaan na ang mga biktima ay maaring pinainom o tinurukan ng lason na humantong sa kanilang pagkamatay. Noong June twenty-seven ay ipinaalam sa kanilang mga pamilya ng mga pulis na ang dalawang lalaki ay pinatay noong June twenty-four at ang pinaghihinalaan na dahilan ng kanilang pagkamatay ay pagkasakal. Dumating ang kanilang mga pamilya noong araw ding yon. Noong July three, ang spokesperson ng P N P na si Fajardo ay kinumpirma na ang dalawang katawan na nakita ay sina Xia at Jimmy. Ang lokasyon kung saan natagpuan ang mga katawan ay may layong five hundred kilometers mula sa Maynila. Sa autopsy reports ay nakasaad na dumanas ng matinding pang-aabuso ang dalawa bago sila pinatay. Ang anti-kidnapping group ng P N P ay nagpadala din ng espesyalista para ma-verify ang resulta ng autopsy. Sinabi din nila na walang natagpuang fingerprints o anumang bakas para mabilisan na makilala ang mga sospek. Halatang nilinis muna ito bago itapon.
Matapos ng autopsy, ang mga labi ay ipinakremate. Si Jimmy at siya ay malamang na pinatay sa pangatlong araw na nasa Maynila sila. Ang pamilya ni Xia nagbayad ng ransom money matapos siyang patayin. Ibig sabihin na wala talagang plano na pakawalan ng mga kidnapper ang dalawa. Matapos sumabog ang balita ay nilinaw ng Meddiv na wala silang empleyado na nagngangalang Lina. At ang invitation letter na kumakalat sa online ay hindi inisyu ng kanilang kumpanya. Ang pangalang Lina ay maaring gawa-gawa lamang ng suspect at hindi yun ang totoong pangalan niya. Noong July five, isang insider ang nagsiwalat na na-identify na ng mga pulis si Lee at isang lalaking suspect sa pamamagitan ng pag-match ng kanilang mga litrato. Kinumpirma nila na si Lee ay nagmula sa Taiwan ngunit wala na siya sa Pilipinas. Dagdag pa ng insider na ang pangalang Lina ay makailang beses nang nalink o ginamit sa ilan pang mga kidnapping cases. Alauna ng hapon noong July five ay may isang reporter na kumontak sa anti-kidnapping group ng P N P para magtanong kung ano na nga ba ang progress ng kanilang investigasyon. Ayon sa P N P, ang kaso ay nasa ilalim pa rin ng investigasyon at ang mga detalye ay maaaring hindi pa maibunyag sa ngayon. Ang pinakahuling update sa kasong ito ay nalaman na walo ang mga suspect na na-identified, limang foreign nationals at tatlong Pinoy at nananatili silang at large.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!